Good morning, good morning po sa inyong lahat mga kaibigan at mga taga-subaybay. Nandito po tayo muli sa Subic Bulungan. Okay, Sunday po ngayon. Ikutan po natin tong bulungan natin dito. Subic Fishport sa bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Mula sa Team Belleza, magandang umaga po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako sa inyo at andito po kayo muli at nanonood sa akin. So yun, magandang buhay everyone. Ingat po tayong lahat. Tara, ikutan natin to. Anong makikita natin, anong meron, at naway magustuhan po ninyo. Salamat po, salamat, salamat. Natin yung mga ba, nagbababa ng angkat o meron? Pababa pa lang. Kaso maalon. High tide po ngayon, high tide. High tide po. Natin, ikutan natin. Ang masama yung panahon. Ayun o, tatay o. Ayos yan tayo ah. Meron pa kaya taas? Wala na sa taas. Ah, mayroon pa. Subo. Dito lang, dito lang. Magkano ngayon?
200 lang yan ba?
200 lahat na yan. 200 pisugo. Meron pa rin naman. Bisugo. Ito, hanap tayo ng Kaya niyan, Teng? Teng. Magkano? Teng, oh. Ito.
Huwag kang kuha ng kuha dyan, lapag mo yun dyan.
Talakitok. Talakitik. Talakitik.
Wait lang, wait lang.
Tignan natin magkano.
Presyo. O, dito mo na mga para tapos na. O, tapos na.
Nakakuha na.
Gusto ko sama kayo doon para malaman ko kung magkano ito.
Kano yung tinawad doon? Kano yung tinawad doon? 250?
Yan, ano? Ito.
1 kilo mahigit.
O, tatlo.
Ayun, yung kaganapan. Meron pa sa kabila siguro.
300. Wala na.
Tingin tayo dun sa kabila. Nilapag na.
Meron pa rin. Ayan, yan yung kaganapan po. Baba tayo. Yung taong ni Kuya, oh.
Yan yan, sabon.
Magkano? Magkano?
60 lang yun eh.
60 tahong.
Tilapia.
250. Pala dito eh. Yun natin. 250 raw. Kay tatay. Uy! Meron siyang loro.
160 po ang kilo. 160. Salmon, 250. Pagi, 300.
160 loro. Salmon.
Ano yan, yung bangkota?
Pusi bangkotak.
200 ang kilo. Pagi, 300.
Bangkotak tsaka pagi.
150 kilo bangos. Tatlo to
Anong tawag doon dito eh?
80.
Ipis, ipis dagat.
Sarap pa yan sa lobster.
Ipis dagat.
Ano yung
Itong talakitok mo? Talakitok ba to?
250 kilo. 250 ang kilo. Salmon, 250.
Meron pa dun eh. Ayun lamang po yung kaganapan sa Bulungan. Pagtanong tayo kung magkano yung presyo. So lipat po tayo dito sa palengke nila. Ay po.
Ayan, nandyan na yung mga suki.
<laughs>
Mga suki, makalugi.
Hello, sir. Thank you, sir. <laughs> Ayun. Mga tatay natin. Lipat po tayo dun sa ano, pinakapalengke. Tingnan natin kung ano yung meron dun sa kanila. Eh, parehas lang naman. Pero kaninang madaling araw kasi hindi ako nakapunta. Tara.